Marami po sa atin ngayon ang nagkaroon ng problema sa payout account setup, lalo na po sa mga baguhan dahil ang nailagay nilang tax information or tax clarification ay business type na imbis, imbis na ay individual. At ang iba naman po ay mali ang nailagay nilang date of birth. At hindi na nila ito ma-edit or ma-update dahil naka-gray out na po yung box doon sa pag-set up ng kanilang information. So, ang common na tinuturo po ng mga nagtututorial ay puntahan lamang po ang report a problem at i-describe doon ang issue. Pero guys, ang tagal po mag-reply ng Facebook team sa ngayon po dahil siguro sa dami ng nagre-report at hindi na nila ito ma-manage. So itong video po na ito ay sana makatulong po sa inyo dahil ituturo ko po sa inyo kung paano po ang ibang paraan or method para ma-update or ma-edit po ang inyong mga tax information at kahit po ang inyong uh, date of birth or kahit anumang information. So sundan nyo lang to guys.
Punta lamang kayo guys sa inyong C dashboard. Then sa baba po, hanapin po ang inyong payout tools. Okay? Then sa taas, i-click po yung question mark at lalabas naman po ang inyong payout I D. I-click po ang inyong payout I D. Then, i-click naman guys ang how do I upload or update my payout tax information. Ayan. Then, i-click po ang contact us. At dito naman sa payout product, i-click nyo po kung ano po ang tools na monetize kayo. Halimbawa, sa star kayo pinasetup, i-click nyo po yung star. At dito naman po sa baba, i-describe nyo po ang inyong issue or kung ano po ang inyong request or question sa kanila. Kung halimbawa po ay gusto nyo pong papalitan ang inyong tax information or tax clarific-, classification, uh, sundan nyo lang guys kung gusto nyo pong i-copy itong sinusulat ko dito. Or kung ang problema nyo naman po ay date of birth, nagkamali kayo at hindi nyo ma-edit, i-describe nyo lamang po dyan sa baba. I-request nyo po na kung pwede ay palitan po nila, okay? At pagkatapos na po kayo magsulat dyan, sa baba po meron po dyang send, i-click nyo lamang po at antayin nyo po ang kanilang response, okay? Sana po guys ay nakatulong itong video natin ngayon. Huwag nyo pong kalilimutan i-like, i-share at i-follow nyo po ako para updated ka po sa ating susunod na video tutorial. Thank you very much and good luck po sa ating mga Reels journey.